Lumabas. Marami nang lumabas, marami na kami nakita, lahat ng kabataan na apektuhan na. Dahil hindi lang ako, hindi lang ako ang Pilipino ang naapektuhan, kundi lahat, milyon na Pilipino ang naapektuhan dahil sa droga. Nang dahil dyan, dahil droga rin ang umasak sa pamilya ko. Droga din ang dahilan kung bakit nagawa ng tatay ko ang nagawa niya sa ate ko. Hindi kung hindi ko nahayaan na yung mga ginawa ni Marcos dahil sa droga na yan, siya ang pasimuno. Dahil alam namin ng mga kabataan at alam din namin na magsasalita sila kung ano na naman ang sasabihin nila, na sasabihin nila, ginagamit kami mga kabataan para lang magpaingay. Hindi!